Hindi ka na pokpok, Aubrey. Nasaan ang lakas mo pa para marinig ng buong tenement? Hindi ka na pokpok, Aubrey. Pokpok, Aubrey. Pokpok, Aubrey.
Yeah.
Pokpok, Aubrey.
It's your boy Yaj.
Pokpok, Aubrey.
Yeah.
Pokpok, Aubrey.
Yeah.
Pokpok, Aubrey.
Lagi mo akong inaaway, lagi mo akong pinapalo, laging sinisigawan, pero aubrey okay lang. Lagi ka na lang galit, lagi ka nang masungit, laging mainit ang ulo, pero aubrey okay lang. Aubrey, pokpok ka pero kahit gano'n ay mahal parin kita. Hindi ako magsasawang mahalin ka, basta aubrey kahit pokpok okay lang. Mahina man aking ulo, mahal parin kita, hindi na yun magbabago. Lagi mo kong inaaway, pero kahit ganun hindi mo ko iniwan. Kahit ayaw ni nanay, sa'yo naman galing tong aking panganay. Yeah. Chismis dito, chismis doon, everyday sa tenement, di na sila nasanay. Pinapalo mo ako, pero lagi mo akong pinapakinggan. Sinisigawan mo ako, ano man ang mayari para sa akin, lagi ka parin nandyan. Lagi mo akong inaaway, lagi mo akong pinapalo, laging sinisigawan, pero aubrey okay lang. Lagi ka na lang galit, lagi ka nang masungit, laging mainit ang ulo, pero aubrey okay lang. Yeah, this Aubrey talking to Boyet. Mahal parin kita kahit isip mo may sabit. Ito na Boyet, paborito mong hotdog. Para rin gumaling na ulo mo na baldog. Luto ko yan para di ka na malungkot. Kagabi kasi tatlong beses pinangungot. Biglang tayo, kaso katawan baluktot. Hinanda ang daliri tapos dukot ang kulangot. Sabi ng pastor mabilis lang seremonya. Palit ng singsing, konting usap, tas tapos na. O nga pala nakalimutan ko yung singsing. Buti na lang si Boyet, bag niya ay merong cheese ring. Di importante kung may singsing wala, kesa walang dala pero tayong tulala. Oksa ko sa'yo kahit utak parang siko. Kaya naman sa'yo pag ikaw pa manloko.
Kapag lumingon ka kay Boyet ka.
Lagi mo akong inaaway, lagi mo akong pinapalo, laging sinisigawan, pero aubrey okay lang. Lagi ka na lang galit, lagi ka nang masungit, laging mainit ang ulo, pero aubrey okay lang. Lagi mo akong inaaway, lagi mo akong pinapalo, laging sinisigawan, pero aubrey okay lang. Lagi ka na lang galit, lagi ka nang masungit, laging mainit ang ulo, pero aubrey okay lang.
Nasaan ang lakas mo pa para marinig ng buong tenement?
Sabay, sabay, sabay. Yes na. One.
Nagkakadami tao sa...
<laughs> Huwag ka na tumingin na lang sa akin. 1, 2, 3, go. Pangit.